Hello students! So ngayon tuturuan ko kayo kung paano mag-i-insert ng outputs nyo dito sa ating link. Okay, so halimbawa nandito na sa inyong messenger or dito sa inyong GC ang link. Ang gagawin nyo lamang ay i-click nyo ang link. Pindutin itong 3 dots na nasa taas. I-click mo itong open with. Punta sa baba and then i-click itong Chrome. Click ulit natin itong 3 dots. And then punta tayo sa baba dito sa desktop site. So nandito na tayo sa interface ng ating drive. Since gagawa tayo ng folder, pindutin natin itong folder. Ayan. And then gagawa tayo ng sarili nating folder. Okay? So dapat mayroon kayo sarili-sariling folder dito. So halimbawa, ang pangalan ng bata o ng student ay ito. I-input lang ang inyong pangalan and then pindutin natin ang create. So ayan, nakapag-create na tayo ng folder. For example, ito si Diaz and ang ating pangalan. So ang gagawin natin ay click natin ang pangalan. And then ayan, magbubukas. Nandito na tayo sa interface ng iyong folder. Okay, so since nandito na tayo sa ating folder, paano na tayo makakapagpasa ng ating output? So ang gagawin natin ay pupunta tayo dito sa new, itong may plus. Pindutin natin yan. Pindutin natin ang file upload. And then punta tayo dito sa ating files. So hahanapin nyo na ngayon ang file na inyong ipapasa. So hanapin natin, pindutin natin itong tatlong dash na nasa kaliwa. So kung picture, images ang ating pipindutin, so pili na tayo dito. Saan nyo ba isinave ang inyong output na inyong ipapasa? So make sure po na mayroon na dapat pangalan. Halimbawa itong Venn diagram. So ayan, successfully uploaded na ang inyong output. So nandyan na yan sa inyong folder. So halimbawa, mag-try pa ulit tayo ng isa pang output ninyo.